Hello, sir.
Hello po?
Oh, nandito na po, sir.
Okay, okay. Sige. Bali ako na bahala sa inyo lahat, sir, ha? Parush na lang. Thank you.
Ano, sir? Ano po?
Ako bahala sa inyo dito. Parush na lang po.
Okay na po, sir. Natingnan nyo na din po to.
Ah, ah, na-check ko na yun before kayo book, kaya good to go na. Paingatan na lang, sir, may bag yan, ha?
Opo, opo.
Okay, thank you, ingat.
Sige po, sige, sir. Salamat. Boss, Matipid Street po. Hanggang dun yan.
Doon sa pagliko.
Ah, one eighty-six. Yung pinakamalaking ano, one eighty-six. Walang ganitong number dito.
Hindi ko po alam kung anong number. Dito, thirty-two eh. Ano ba kayo? Magpapatato?
Gitara po.
Ay, hindi, hindi ko po alam. Kung anong, kung yung one hundred plus, hindi ko po alam.
Ayan na po mga kapapsi, nandito na po tayo sa pinagkuhaan natin ng gitara kanina.
Saan po?
Nandyan si ano?
Yung nag-ano kanina?
Opo.
Si Gabi.
Pakitawag nga po.
Ha?
Two three po, sir.
Paki ano nga, boss?
Kuha mo yun.
Wala naman ano.
Ah, binenta niyo to? two, three.
Hindi to elect ay, electric guitar siya, hindi. Pwede din lagyan ng ano?
Pwede pagka siya, ano, pagka papa-install.
Ah.
Pwede siya maging electric. Acoustic.
Tawagan ko muna yung ano. Oh, parang ulan pa. Hello, sir.
Hello po?
Oh, nandito na po, sir.
Okay, okay. Sige. Bali ako na bahala sa inyo lahat, sir, ha? Parush na lang. Thank you.
Ano, sir? Ano po?
Ako bahala sa inyo dito. Parush na lang po.
Okay na po, sir. Natingnan nyo na din po to.
Ah, ah, na-check ko na yun before kayo book, kaya good to go na. Paingatan na lang, sir, may bag yan, ha?
Opo, opo.
Okay, thank you, ingat.
Sige po, sige, sir. Salamat, salamat. Sige po.
one, two, three. two, three.
Ito lang, la, ano yan sir? Ito lang siya.
Ayun lang.
Okay. Pipicture muna natin. For in case naman sir, dyan naman bahay niyo po sir?
Oh, dito lang. Dito lang. Taga dito lang kami.
Ah, dito kilala naman po kayo dyan.
Ah.
Ah, sige po sir. Ba't bininta niyo po?
Ano yan? Stock na yan?
Ay, stock na.
Bago-bago lang. Walang gumagamit.
Ah, wala namang.
Dalawa kasi yung gitara ko dun sa kwarto.
Ah. Sige po, salamat po.
Ingat ka ba?
Sige po. Ayun na ba mga kapapsi? Na pick up na po natin. two three yung abono natin mga kapapsi. Parang legit naman siya eh. Kaya gitara, gitara naman siya, okay naman siya na gitara. Kaya pag hindi, pwede naman natin siya ibenta eh. Okay mga kapapsi, tara let's go. Papuntang Q C to mga kapapsis. Kaya dahil holiday ngayon, parang uulan pa mga kapapsi. Uulan po, wag naman, uulan. Layo-layo pa to. Gandaan dito mga kapapsi. Ayan o. Uh, three hundred eighty-three siya mga kapapsi. Kaya nag-plus ng two hundred si sir. Tara, let's go. Tara, tara, let's go mga kapapsi. Peace out.